Hello at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Isang nakakalungkot na episode po tayo ngayon dahil sa sobrang stress ng isang inahing baboy namin ay nakunan. Ito na po ang ganap sa ika-apat na araw na walang tigil na pag-ulan sa buong maghapon at magdamag at eto na rin ang isang pagsubok ang baha. First time po nangyari ito dito sa aming area na pumasok ang baha. Ilang inches na lang ay papantay na sa flooring ng kulungan. Nagpangabot na kasi ang tubig sa sapa at ang tubig na galing sa mga palayan. Mukhang high tide din ang dagat kaya pumasok na ang baha dito. Napalibutan na ng tubig ang kulungan. Elevated naman ang flooring pero mukhang aabot na. Huwag naman sana. Pumunta kami dito para lang sana mamonitor ang pagtaas ng tubig dahil baka ilikas namin ang mga alagang baboy. Pero napansin namin ang isang inahin na si Nunay ay wala nang gana kumain at nanginginig. Nagsimula na pala siyang nakunan sa ika twenty-seven days mula sa pagbulog sa kanya. May lumabas na na medyo sticky at may dugo. Sa later part ng video ay makikita ninyo ang iba pang mga lumabas. Na-stress ang mga alaga dahil sa masamang panahon, pati ang tatlong piglets ay nawalan na rin ng ganang kumain. Kawawa naman at nanginginig. Napakalamig din kasi ng panahon lalo na sa magdamag. Wala na po tayong magawa dito. Balik uli sa una sa paggamot, pagpakondisyon at pagpapabulog. Pansinin nanginginig ang alaga.
May power outage din sa buong probinsya dahil may mga bahay na nalubog sa baha. Nalampasan na sana niya ang unang twenty-one days na hindi naglihit pero eto ngayon at nakunan. Ganyan lang po talaga kailangan nating tanggapin at parte po sa ating pag-aalaga ito. Konti na lang at aabot na sa sahig ang tubig. Ito naman ang isang inahin na si Rasa, sana maayos lang siya dahil three months na ang kanyang pinagbubuntis. Sa awa ng Diyos. Mga sixty meters sa baba ay umapaw na ang sapa kaya pumasok na ang tubig. Mga twenty meters ay may daanan dyan. At lampas tao na ang tubig. Medyo elevated dito kaya mababaw lang ang tubig pero nanganganib din baka pumasok na sa kulungan. Grabe ang ulan, sana kahit ilang minuto lang ay tumigil muna pero tuloy-tuloy pa rin. Naging mahina na rin ang kain ng mga piglets dahil na-stress na din at baka nagkakalagnat na.
Dito rin lahat bagsak ang tubig mula sa mga palayan. Nagpang-abot na dito ang tubig na galing din sa sapa. Pumasok na sa isang kulungan pero mas mababa kasi ang flooring kaya pinasok at wala pa namang nakalagay na baboy.
Two thousand years later.
Kinabukasan, ito na ang lumabas sa kanya, mukhang mga nana. Positibo po na hindi tumuloy ang pagbubuntis. Tumigil na rin ang ulan at wala na ang tubig dito. Sana gumanda na uli ang panahon para pagtuunan naman ng pansin ang mga alaga. Again, back to square one at gamutin ang alaga. So far ay okay lang kami, hindi na lumala ang baha at umabot sa bahay. Salamat sa Diyos at tumigil na ang ulan. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at mag-ingat po kayo.